Ito, tingnan natin na. Try natin kung andyan pa yung lokon natin. Kasi due to overheat, nawala yung mga lokon mostly sa fish pond. So, subukan natin kung andito pa siya. So, ito. Yung ito yung tinatawag nilang, wala tayong taga-video. Wala akong nakuha, guys. So, walang lokon. Ito yung nakuha, butot ng, man, ng ano. Pero sabi ni tatay kanina, mayroon siya nakuha. So, i-check sana natin kung gano'n na sila kalaki. Maliit lang naman yung nilagay natin dito na lokon. Nasa twenty thousand. twenty thousand na lokon lang. So, ito yung tinatawag nila guys na agihis. Ito yung pina, pinapakain sa lokon at saka sa alimango. Kasi may king crab kami dito guys. So, wala. Maybe tomorrow guys para makaano sila. Kasi nabutwa, pag na ano na kanina yan, dapat mga another. At saka mas maganda daw kapag batog, mataas yung tubig. Yung mataas ng tubig doon sila talagang sumasakay at na kumakain. So, ayan o. So, dadagdagan ko pa to yung aking alimango na native kasi malapit nang mag-bear. Pag bear, mataas na yung alimango guys. So, ayan, ibalik natin kasi hindi tayo nakakuha ng lokon. So, hindi ko alam kung paano maglagay ulit pero nag-ano na siya guys. Ayan na, nalagay na natin ulit. So, yung ibang ano is, ayan, naglutaw na siya. Siguro mga patayan. Ayan, ayan. Ito. Yun yung papunta sa amin. Ayan. Yan, kita yung ano, yan yung mga bangus na kumakain guys. So, hindi ako nakakita ng loko natin. Tomorrow morning na lang, balik tayo dito sa umaga. Tingnan natin, kasasakay na yan. Yung aking aso, ayun na siya, na si Greg, oh. Ayun na, loko-loko talaga. Ayun na, malaking kisaw. Kumakain na kasi yung mga lokong.
Lokong mga ano. Sa katapusan, two and a half months na to yung ating bangus guys. Kasi yung bangus, hindi naman talaga malaking kita na ng bangus. Kasi pero kailangan kapag mayroon kang mga uh, sortidos ang tawag niyan, lokon at saka mga alimango, kailangan mayroon siyang bangus para gumagalaw siya sa lupa o sa tubig. Ayan. Kasi yung importante dito guys, talaga sa malaking kita is uh, alimango. Alimango at saka lokon. Kaso ang lokon mahirap din siyang ano, alagaan. Nagkakasakit siya nung ating na four months at two months. So two months na ng twenty-five yung ating lokon. So, halika na. Kiss na tayo. Yo, ito yung tinatawag nilang balsa. Ay. Aabunuhan pa natin to kasi sabi ni Erpat, need na daw ng abono. So, bibili tayo on Saturday. Saturday yata. Saturday, ano ako. Ah, ayun o. Pupunta ako ng market siguro. Yan. Konti lang to guys. Mga isang hektarya lang to. Kasi, dalawa yung project na inano ko eh. Yung uh, hituan at saka ito. So, kulangin tayo sa budget. Ito lang muna isang hektarya. Kaya kailangan ko pang umalis ulit para dagdagan natin ng dalawang ano, mga dalawang hektarya pa. Then after that, pahinga na talaga ako. Pagod din kasi. Ah, sarili ko naman muna. <laughs> Wala pa naman akong ehem. So, bye-bye. Yan o, kita nyo. Yan yung aking pinaghirapan.